Guys, ah, good morning sa inyong lahat, ano. So this is the third day of our fiestag ngayong August, ano, and nakakatuwa, patapos na and excited tayong lahat, ano. So I'm inviting each and everyone na mga hindi pa nakapunta dito. So andito lang kami sa booth one oh nine, ano, sa likod ng stage. So hanapin nyo lang yung stage sa likod doon, nandito yung area natin. At marami pa tayong mga uh, big time na mga idol na mga nandito like Mulawin, marami pa silang manok na mga talagang pwede nating mabili at magamit sa breeding. So meanwhile, ano, ito yung mga dala natin sa farm natin ng mga manok natin is mga Bruce Barnett sweaters, ano. Ayan, mga Bruce Barnett sweaters. So mga maayos ng nadala natin ngayon na talagang uh, pwedeng pwede natin magamit sa breeding. At ito, uh, nagre-replenish tayo ngayon, ano, sa mga kaibigan natin na gustong kumuha ng mga crosses na medyo sakto sa budget. Ayan, nagre-replenish tayo ng mga four months old. Mga four months old sila, ano. So may mga yellow-legged hatches, may mga pumpkins din, at may ilan tayong dome na dala-dala, ano. So, uh, magkita-kita tayo dito. Meron din tayong mga rubble hatches sa mga nag-request nung una. So puntahan natin. Dali kayo, tingnan natin. Five months na. Ay. Ayan, ano. So, ito, may dala rin tayong five K sweaters. five K sweaters. Ayan, five K sweater yan, ano. So, kapatid ko nung nanalo sa Manila Arena na dalawa. Ito, may mga Billy Rubble hatches din tayo. Mga dark-legged natin, ano. So, first time natin naglabas ng ganito. Ayan, andun yung dome. Tapos, mga yellow-legged hatches. Dito yung mga yellow-legged hatches natin. Ayan. So, see you guys. Maraming salamat sa inyo lahat.